Good morning! Tingnan nyo naman yung lugar ko. Ang haba ng beach. <laughs> Andito pa ako sa kalsada. Oh. Napakahaba ng beach, ang lakas ng alon. Pwedeng maligo yung gusto. Oh. Ah. Tingnan nyo, napakahaba niyang beach walk na yan. Siguro mga ano yan. Yung sa dulo, mga three kilometers ang haba. Ayan o. Ganda ng sand. Pinong-pino. Kahit hindi siya puting-puti, no? Pinong-pino. Standby muna ako. Ayan. <laughs> Ayan, yung mga kasama ko sa loob. Sightseeing muna kasi may signal number one. Kaya wala siguro pinayagang maligo. Kasi signal number one ngayon dito. So, naka-hold yung mga maliligo. Meron naman silang advisory doon sa may gate. Kaya siguro walang naliligo. Yan, lalaki ng alon, no? Ang sarap dyan mag-surfing kasi yung talagang ano rito. Pag malaki ang alon, may nag-surfing. Ha? Ganda, di ba? Ayun, ang haba niya, no? Oh, haba. Paikot. Alright? Here. Ala, ay, itong kinalalagyan ko. Napakahabang, napakahabang seashore. Napakahabang beach walk. Ayun, oh. <laughs> Mga five kilometers yung beach walk na to. Napakahaba na din. Ah, grabe laki nito, ha. Yung beach na to. Signal number one daw dito, pero wala namang gasong alon at wala naman ang ulan. Ambon-ambon lang. So maganda pa rin yung panahon. Pero lumalaki yung alon paminsan-minsan. Ayan. <laughs> Ay, mga na, dinakis ko. Enjoy na enjoy sa alon. Ayan, oh. Paano ba naman ang ganda ng buhangin, oh? Pinong-pino. Oh? Hindi naman, oh. Pinong-pino buhangin, oh. Ganda. Oh, di nga lang kami makaligo. Wala kami dalang pampaligo dahil ito, dinaanan lang namin. Oh, natuwa lang sila, kaya bumaba. So, doon talaga yung proper na paliguan, no? Doon sa may mga restaurant doon. May banlawan, may bihisan. Yun, lumalaki alon, lumalaki. So, dito sa Bagasbas, pag malaki ang alon, may marami siyang, marami nagsisurfing. Yung talaga ang uso rito, nagsisurfing. Pinadayo din tong dagat na to eh, tong beach na to. Yung mga surfer, marami rito pagka panahon ng malalaking alon. Pero sa ngayon, dahil nga siguro may signal number one, kaya mas- walang masyadong naliligo, no? Eh, napadaan ako kasi punta kami ng Daet. So, eto ngayon, no? Sa inyo yung alon na humahampas dito. Oh, ayan, oh, lalaki, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan na, ayan na. Ayan na! Oh, oh. Ayan na, oh. Lumalagublob yung tunog, no? Alon, di ba? Oh, yan, oh. Ang lalaki, oh. Oh, oh. Yan, tutunog ulit yan, oh. Boom! Ayan, lalaki, oh. Ay, ang ganda ng dagat, oh. Napakahaba, no? Sayang itong pwesto na to. Kasi wala man lang dito sa tapat namin, no? Wala man lang restaurant. Wala man lang bahay. Ang habang boulevard. Ganito lang siya, free. Siguro, pag marami nakapag-isip na mag-restaurant dito. Ayun, pa ilan, ilan lang may nakatayo doon. Ayun, ayun. May nakatayo doon. So, ang talagang marami ay dun sa pagpasok mo rito sa bukana ng Bagasbas Beach na to. Doon ang maraming ano, restaurant na pwede kayong ano, mag-enjoy habang naliligo kayo sa beach. Yan ang main entrance. Pero dito sa bandang dulo, wala na halos, pero the same naman yung ano niya, yung ganda na ng lugar niya, yung yung dagat niya, yung gaano kalaki yung beach, oh, gaano kahaba, the same. The same doon sa likod na pinanggalingan namin doon, oh. Oh, mo, napakalapad, oh. Sobrang ganda. Oh, ang ganda ng al ang lalakas ng alon, oh. Kaya lang sa mga kids, hindi ito recommended na paliguan pag ganito kalaki yung alon. Lalo na walang kasama mga mga parents or any guardian, no? Hindi pwede, pwede ang mga bata magsulo. Katulad ng mga ganyan, yung maliliit na bata. Hindi pwede yan, yung mga ganyan maliliit na bata. Dapat merong naka-guidance, no? O naka, nakaalalay na matanda. See you at hanggang sa susunod na video at pupunta pa natin ang ibang magagandang location dito sa Camarines Norte. Bye-bye!